Midangop sa kapulisan aron mangayo og tabang ang usa ka laborer human mabiktima sa pagpanghold up alas 3 sa kadlawon Agosto 27 sa Purok Tungka, Barangay Sinawal, GenSan. Giila ang biktima nga si Yusekio Magundag, 32 anyos, nga residente sa maong barangay. Sumala pa niini nga samtang gimanihuan niya ang iyang top down padulong sa GenSan Fishport, gitaparan matud pa siya sa duha ka lalaking sakay sa usa ka motorsiklo ug gitiunan og armas dungan sa pagdeklara og hold up.
Ito ko gikan sa Cornville, ma'am, pa ingon ako Peaceport, pa duty nanda ko, ma'am, pa Peaceport. Kung makuha na ko, ma'am, kung makita na ko to, makuan mailhan ako. Ang katong isa ga murag nay kalo-kalo nga kuan ba nga jacket ba. Iya lang gi anaw. Gamayon nga niwangon. O ang cash katong gatutok sa kuha, batanon pa.
Nakuha matod pa sa sospek ang bag niini nga adunay sulod nga cellphone ug cash nga mobalor sa 1,300 pesos.
Kwarta ra man to, ma'am, mil tres o cellphone. Trauma na ko ba. Muagi god. Murag na atoy nakadungog dira, sir, nga murag na jud to'y nakadungog sa kuha diri ba nga taga diri lang gyapon to. Ibalik na ako cellphone nung tato kay lano na ko to ba na kay mga kuan na to. Tante nga bahala atong kwarta unta.
Among nadunggan, ma'am, tingog lang sa mga iro. Mao gay nang gawas mi kay nakabati mi sa tingog sa iro ba. Ang kasaba nila. Na juy. Pero wala nasanay na mi kay diri man gud daghag manulo, damang damang mga kanang apan kuan kadla ay ganina pagsaba gyud nila ni gawas mi duha. Ya paggawas namo ni tuyok mo didto kay siyempre naa ba yung mga kuan sa sulod. Pagtuyok namo, pag ana pagbalik namo ni anak ko nga nalagi top down. Anak sa iyaha na siya nga nanulo ra siguro nagdamang. Di wa mi kabalo na ingon ana na day ang sitwasyon.
Wala man, mingaw man kayo. Karon pa man lang kung may na sila nga kuan nga may na hold up diri, pero itong nagligad wa man. Mingaw man diri.
Gibutyag ni Police Major Carl Jason Baynosa nga sa karon padayon ang ilang ginahimong beripikasyon kalabot sa maong insidente ug pakig-alayon nila ngadto sa biktima.
Yes, actually MJ karon conducting pa ato ang investigator sa area. Kung may mga possible nga mga CCTV cameras na didto para ma-identify. However, wala na may kuha na nga to ang victim, alleged victim na to, wala na siya interest in pursuing dito sa nahitabo sa iyaha. So kami na lang ang nag-effort nga mag-conduct pa og investigation and magpalbutang pud mi didto og additional visibility in coordination sa ato ang barangay sa Barangay Sinawal.
However the small amount of money is, ang importante is makita nato kung unsa gito nahitabo kay in the future reference nanatay kuan kung paano to ni madili ni maulit or mas the worst pa mahitabo.
Gipahinumduman usab sa kapulisan ang publiko nga magbinantayon ug i-report gilayon sa kapulisan kung adunay susamang panghitabo.
Yes, no. I encourage the community, especially in Station 2 na AOR, na kung na may mahitabo galing sa ilang mga insidente, di gid sila magduduha mag-report. No, it's either kung in personal ba nila nga purpose or what. Kay di ba to na mabalaan sa investigation kung naghimo-himo ra or they are victim of such incident. But encourage them na to report it immediately to the nearest police station.
InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.